Ito. Yan. Okay, papakita po natin paano i-set up ang Tenda router in just less than 3 minutes. Actually, 30 seconds lang yan. Hahaba lang ito dahil sa ating mga explanation, okay? So, unboxing. Siyempre, unboxing muna yung ating unit. So, ito po yung ating nabili. Yan. Tenda Router F3 model. Yan. Okay? So, una, kailangan natin ng, siyempre, power source. At siyempre, yung power cord para magkaroon ng power yung ating router. Okay, yan. Yan, okay. So, saksak natin. At dito natin yan. Yan yung power. Makikita nyo yan, power. Yan. Okay. So, makikita po natin dito sa, yan, umilaw yung green. Yun. Yan, nakailaw yung green.
System. Then yung wifi.
Yan. So, makikita ba? Umilaw. Yan o. Nakailaw yung system tsaka yung wifi. So, ibig sabihin, gumagana na yung wifi nito. Pero wala pa siyang internet connection. Yan. So, kailangan natin ng internet connection. Okay, so ito po yung aking extension mula sa aking main router. Okay, so i-connect natin ngayon dito. Dito po natin i-connect yan sa WAN Wide Area Network. Ibig po sabihin niyan yung kulay blue yan. Oh. Yan. Diyan po natin i-connect yung source ng internet connection. Yan, okay? Ilapit mo. So, pag nakakonect na yan, makikita natin, ayan po, oh, alin yung mga nakailaw dyan.
Yung 1.
Yan, nakailaw na ngayon yung system. Ibig sabihin, may power, gumagana yung system natin, yung wifi. Ibig sabihin, nagbabato na siya ng signal. Ngayon, meron siyang source of internet connection. Yan. So, makikita po natin. Kapag kailangan umiilaw yung tatlong yan para magkaroon ka ngayon ng internet connection. Yun lang po. Pwede ka nang mag-connect sa wifi mo. Stop.